Po dyan, binidyohan ko muna siya bago ko siya ibaba.
Nakita niyo yung itsura. Talagang nadurog po talaga yung ano, yung loob ng makina. Pinalitan ko po ng oil. Kaya naibaba po siya. Talagang umingay po ng husto yung gear ko. Kaya ako ibinaba. Ayan, kinukunan ko po muna bago ko ibaba. Tsaka yung lever niya na yan, kaya nakakalas. Pinalitan po namin ng holder kasi may holder ng side mirror yan napunta sa sniper na unang ginawa ko.
Simulan natin baklasin.
Yung nagpapalit ng Brembo na caliper na 4-pot. Yun po yan. Ayan, tsaka yun, kinukuhanan ko po yung ano, yung mga ginawa natin.
Hindi na po muna ako makakapag-upload.
Diyan, nag-video po ako dyan. Kasi yung lahat po ng video ko na nandun sa cellphone ko na isa, yung nawala, yung nanakaw.
At nanakawan po kami dito. Nanakaw po yung cellphone ko. Andun po lahat ng mga video.
Kaya hindi po ako nakakapag-upload.
Kaya hindi ko muna may upload yun.
Naipon po yung mga video ko dun kasi sobrang busy din po talaga dito. Kasi kami po ang nag-renovate nito.
Pasensya na muna mga boss.
Kaya pasensya na muna talaga mga boss dyan kasi nawala po yung cellphone natin.
Andun po lahat ng video ko eh. Napasok po kami dito ng magnanakaw.
Pero siguro may dahilan po ang lahat kung bakit ko nawala yun.
Kaya wala po akong cellphone.
Kumbaga, hindi ko rin masabi.
Andun po lahat ng mga video.
First time ko po na gano'n na nawalan.
Video na
Kasi kung sa mga kakilala lang din, hindi po mawawala yan basta eh.
mga ginagawa ko. Kaya hindi na muna ako makakapag-upload po sa inyo.
Hindi natin po kilala ng lahat. Kaya maging lesson learned natin na hindi tayo basta-basta.
Antay-antay na lang po muna. Yun lang po. Marami pong salamat mga boss.
Kasi iba-iba na po ang tao dito.
Oh. Eto mga boss, oh.
Diyan, sinimulan ko na po yan dyan na baklas.
Complete set ng panloob ng mga naka AR80 dyan mga boss.
Pinakita ko po sa inyo. Lahat po ng bearing na yan, nakuha po natin. Katulad nga sa lahat ng mga video ko, sabi ko na hindi po talaga ako kumukuha ng China mga boss.
Hindi po China mga boss. Nakita nyo naman oh. PM nyo lang ako pagka gusto nyo. Ayan.
Ito medyo ano lang, konting tabas lang.
Video ko
Pero kung may ano naman, pwede naman gawa ng paraan. Bago ho are.
kinonvert ko po yan. Pero bago din po yan.
Ito buong laman loob po ito. Ito po. Ito, clutch lining. Taiwan po.
Sobrang daming nangyayari. So tinagalan ko po yung pag-video dyan para makita nyo. Dito po yan sa shop. Ay, ND Gear Moto. Pa-support mga boss. Medyo hindi pa rin po ako nakakagala-gala kasi syempre mahirap din naman iwanan dito. Hindi pa po ako nakakapag mga dati ko pa talaga mga customer. Hindi pa po nila nalalaman. <clears throat> Ayan. Yan, yung kable na po na yan boss, kaya tinanggal ko kasi sobrang kunat na. Matigas na siya i-accelerate. Kaya ang gagawin ko, ginawa ko na lang unahan ko yung langis na pataas para yung langis na. Kaya
Bayad na kuya.
Bayad na. Boss, meron kayong toothpick?
Tumatama ka doon kala Jacob. Ha? Tumatama ka kala Jacob. Hindi pa eh.
Galing po ako ng Bulacan dyan mga boss. May napadaan na Leo. Diyan sinisimulan ko ng weldingin. Makita nyo po yung putol po yung kaya
Ayan po yung issue niyan. Ayan.
So, medyo natumba ho siya eh.
Search nyo na po sa Google po.
Kaya stress na rin po yung bakal.
Kaya sa welding ND Gear mga kalapot.
Kaya kailangan natin talagang gawin yung stand niya. Okay.
Wini-welding ko na po siya dyan. Hindi ko na lang po na-videohan mga boss. Kinating ko na po yung side stand. Tumayo na po yung side stand dyan dito. Kasi yung dating ano, pina-welding din po nila yun nung unang may-ari. Sa totoo lang mga boss, 1.5 na lang po talaga. Si ano po ang may-ari? Tawag? Tawag.
Nakita mo? Tatanggal na. Easy money, Gar. <laughs> Easy money. <laughs> Yan o. Ha? Kasi buhat mo na, Gar.
Sobrang solid.
<laughs>
Unang tapat kaya unang biyahe.
Welding yan, ber. <laughs>
Bumili pa po ako dyan. Sniper yata yan.
This.
Sobrang liit lang po ng pwesto namin mga boss.
Kailangan kailangan mayaman po tayo. Hindi ho sa wala na pong ginawa dito. Lahat po yan buhangin.
So, <laughs> hindi tayo mga rejected na.
Tira. Full
Kita niya.
Nagpapasalamat po ako mga boss.
Sa istante mo, pre. Pre.
Ah.
Patuloy niyo po akong suportahan.
Kita yung coin parts mo eh.
Nasaan?
Yung coin parts.
Like and share and subscribe.
<laughs> Kita.
Dito lang po yan sa ND Gear Moto.
Ayan.
Salamat po mga boss. Mabuhay tayong lahat. Salamat sa panonood.
Ano makita niya? Okay na.